Iyon na nga, for tonight's video at gabi na din ay. Nagkaulutan nga kami magkabit ng Christmas tree kaya naglinis muna kami. Nalight pa nga kami ng kabit. Digay sa atin, yung iba, pagpatak ng uno ng Setyembre ay nakatayo ng mga Christmas tree. May mga parol at Christmas light pa nga sa labas. At yung iba pa nga nagsisimula ng mga rolling. Basta pagsapit ng ber months sa atin ay talagang mararamdaman mo na ang Pasko. Nandiyan na din ang mga puto bumbong at saka bibingka. Iyawn, balik tayo din ay. Aring ang aming Christmas tree ikakabit ay gayon pa rin. Katulad nung kabilang taon, iyon na iyawn, walang pagbabagaw. Saka na kami magpapalit pagka arin nalanta na. Dinin na nga namin binuka aring Christmas tree sa labas ng playpen. Gawa ng maglalaglagan ng mga dahon. Para pagdating sa loob ay kakaunti na ang wawalisin. Si Eloise ngayon nagtataka kung anong aming gagawin. Abay marunong na mag-hi sa vlog ay alam na. Sasayawan muna daw kayo para mas gumanda ang vlog. At maya-maya pa ay aakyat na sa lamisa ay kainaman na. Naitayo ko na nga ang puno at nilagay na din din sa loob. Ibubuka lang namin na rin mga sanga sa taas para magandang tingnan, buhaghag na buhaghag. Ang isang bata nga din ay kaya pala tahimik ay ginagabot na mga dahon. Malamang ay kalbo na rin pagsapit ng Pasko. Ay siya ay paano, panoorin nyo na lang kung paano namin ari binuaw.
Pasko na!
Two, three, go! Ay, star!
Wow!
Star ng Pasko!
Walang ilaw.
Yay! Ano, lagi man?
Can you put that there on the tree? Saan mo lalagay? Wow! Hello, smile! <laughs> Aray, pasok na tayo.
<laughs>
Aray.
Say hi! Hi! Okay.
Okay, maganda?
Ayos?
Okay.
Pati ang bag mo. Ayop, nangungulekta ka pala niyan. Ikaw pala. Ikaw pala nangunguha ng dahon.
Right there. Very good!
Yeah!
Yay!
Merry Christmas!
Iyawn, ay magkabit na rin ho kayo ng Christmas tree. Kahit maliit, ayos na iyawn. Para ramdam na ramdam ang pagdating ng Pasko. Shoutout nga pala kay Dindo de la Peña ng Balayan, Batangas. At shoutout din sa J D C Scootworks ng Valenzuela. Maraming salamat mga idol at Merry Christmas na agad.